So yun, what's up? Welcome back po dito sa YouTube channel natin, Randales TV. So yun po, meron lang na akong i-share po sa inyo ng kaunti about po dito sa stock parts ng ating motor. Gaano nga ba talaga kahalaga yung stock parts sa ating motor? So yun po, kapag nagpapalit po tayo ng or nagpapalit po tayo kaya po ng itatay concept natin. So gaano ba talaga kahalaga yung stock na parts? Share ko lang sa inyo yung experience ko or yung nangyari sa akin. Let's go! So, ayan po yung cable na tie concept. So, ayan po yung pinapalit natin na stock yung pinagpalitan. So, ayan po guys, welcome back po. So, ayan po yung tie concept na kable ng clutch po natin. So, ayan po naputol. Kasagsagan po ng lagi pong umuulan, so hindi po natin na-maintain yung oil. So, gano'n po talaga kahalaga yung stock. So, dapat po natin yung pag nagpapalit po tayo, so ayan, kagaya po yung naputulan po tayo ng cable. So, meron po tayong mapagkuhanan yung sa stock po natin. So, dapat po natin i-keep po yung mga pinagpalitan po natin ng pinagpalitan natin ng parts sa motor para kagaya po niyan, nangyari sa akin. So, meron tayong makuha or maipagpapalit po dun sa yung naputol na kable. So, ayan lang po. Dapat po natin i-keep po yung pinagpalitan po natin na parts sa motor natin, yung sa stock. Huwag po natin i-dispose kasi malaking bagay at malaki pong gamit.
So, yun lang po at saka po marami pong salamat. At don't forget to subscribe at saka po pakiclick yung notification bell natin para sa karagdagan pang videos. So marami po salamat and God bless.